Alam kong most of us na nasa breakup, hiwalayan or rejection ngayon ay maaaring iisa lang po ang tumatakbo sa isipan. Yung maaaring hindi na kami magkakabalikan, wala nang pag-asa, hindi naman talaga niya akong minahal, may iba na siya, and worse, niloko lang niya ako. I understand na pagka ganito, very normal yung magiging weak ka, magpapanik, may mga anxiety and worries and depression. And syempre pagka ganon, it's normal na maging vulnerable or talagang maging weak ka. And syempre po pagka ganon, you will feel powerless, demoralized, wala kang motivation, wala kang inspiration. Sa psychology or medical field, ito po yung tinatawag na apathy or apathy. Link nga po doon sa walang motivation, wala kang will, wala kang determination, parang pagka ikaw ay nadidepress o nasa ganitong situation mga utol, ang gusto mo na lang mangyari ay manahimik ka, matulog ka na matulog. Kaya nga po, di ba pagka kayo po ay depressed, tulog ka ng tulog or even maligo or kumain ay sometimes wala kang gana. Aminado naman po ako na by doing nothing ay marami rin pong wonders and advantage na pwedeng makatulong sa'yo if you're trying to win your ex back. Kasi by doing nothing, alam naman po natin na makakaramdam siya ng calmness, madidetox yung situation. Plus magiging partially parang no contact to dahil nga po nananahimik ka lang sa bahay, wala kang ginagawa at hindi mo siya kinokontak. So sa isang banda, ang laki din ng tulong nito mga utol. Because it will also make you appear confident, independent, uninvested, and strong. Pero these are just emotional realizations na alam kong pwedeng makatulong sa'yo. Pero tulad nga ng lagi kong binabanggit mga utol, kulang yon kung walang motivation. Because you might need some in order to win your ex back. Sa akin pong one-on-one coaching situation sa mga nagpapa-appointment po sa akin, ay tinuturo ko yung mga win your ex back motivation na yon mga utol. Napakarami po nating ibinabahagi mga utol kung nakakausap niyo po ako. Pero today ay magtuturo po tayo ng isang winning back your ex theory pa rin na alam ko magiging effective kung talagang meron kang objective pa rin po na ayusin ang relationship ninyo. Naniniwala po kasi ako na kailangan-kailangan ito ng kahit sino. Lahat tayo na merong objective na ibalik ang ex mo mga utol ay badly needed ito sa mga arsenal or proseso or mga gagawin mo para mawin mo ang ex mo. Ito po yung tinatawag natin na elephant effect. Sometimes kung mababasa nyo, tinatawag itong horse effect mga utol. Pero sa pagiging dominante, malakas at malaki ng isang elepante mga utol, sa tingin ko ito ang magandang theory at dapat maging example. Kasi tulad ng isang elepante, you have the determination, you have the power, you have the strength, you have the motivation and determination. Pero alam naman po natin na ang elepante medyo kulang konti pagdating sa knowledge. Ang elepante, alam naman po natin na most of them hindi rin naman alam kung saan pupunta. Kaya nga may mga tinatawag na grupo, di ba, pagka sila po ay naglalakad, sumusunod lang yung mga yan eh. And then nauso nga sa mga Africa O sa ibang bansa, yung rider na tinatawag, yung nagli-lead sa elepante, di ba? Even sa mga battles o some scenario na involved po ang elepante, mga utol, hindi niya kasi kayang gumalaw o pumunta sa mga direction or dapat niyang puntahan. Kailangan po niya ng rider, yung taong sumasakay sa ibabaw at nagli-lead kung saan po siya pupunta. Sa ngayon, sa video ito mga utol, ay maihahalin tulad po natin ang ating ex or dumper bilang isang elepante. Dahil sa ngayon, ang ex mo maaaring malakas, determinado, powerful sa pakiramdam niya, pero alam ko pa rin na confused yan at hindi rin po niya alam kung ano yung mga susunod or kung saan siya pupunta. Naguguluhan at no idea din yan on what will happen next sa inyong dalawa. Kaya kung gusto mong bumalik ang ex mo mga utol, kailangan ikaw yung maging rider, act as the rider at ilagay mo bilang elepante ang ex mo sa isip mo. This is the exact moment wherein the rider na magiging kayo nga po enters the scene. Kung naguguluhan ka ngayon mga kapapong, you can take advantage of this psychological scenario dahil importante itong maintindihan natin talaga. Because alam nyo ba na you can actually maneuver, manifest, or drive yung ex mo dun sa direction na gusto mong mangyari. Kailangan mong ipakita at ituro to sa kanya para maintindihan niya. You can actually lead the way mga utol. Kaya lang madalas tayo po ay nanghihina, nanlalambot, nahihirapan tayo. Pero kung ilalagay mo yung distinction na yon, eto siya, eto ka mga utol, kayang-kaya mo. By simply understanding and injecting itong elephant theory na to mga utol, mas lalaki yung pag-asa po na siya po ay bumalik sa'yo. Mas makita niya yung light or positivity sa atin kung if ever magagawa nga po natin. All you have or all you need to do mga utol ay dalhin mo yung ex dun sa paniniwala na na-realize mo na rin that the breakup is significant. Kailangan mangyari. Necessarily and destined to happen. Make your ex believe na na-overcome mo na to, na dumating ka na sa point na naintindihan na hindi ito trauma, problema, or dapat ikalungkot, or dapat masaktan. Make your ex believe, being the rider, na ito po ay nagbigay na po sa iyo ng motivation, ng strength, at linaw kung saan ka pupunta mga utol. Ulitin ko lang yung elephant theory. Dahil alam naman po natin, di ba, ang elepante po kasi na nasa baba, yun yung gumagawa ng lakbay, yun yung malakas, yun yung determinado. Pero yung nasa ibabaw mga utol, yung rider, yun ang nakakakita ng malayo, yun ang nakakakita ng destinasyon. Kaya kung halimbawang ikaw nga po ay mas malabo sa mga ex mo mga utol at hindi niya mararamdamang rider ka, siguradong lalabo ang situation na siya po ang bumalik sa'yo. Pero tulad nga ng isang elepante, kailangan niya yung rider na yun eh. Yung nasa taas eh, yung nagli-lead eh, yung nakakakita ng mga way of direction and motivated yun mga utol. Kailangan makita niya na ikaw yun. Kailangan maramdaman niya na kailangan kanya kapatid. So in maneuvering your ex and leading the way mga utol, kailangan iparamdam mo sa kanya yung respeto na sinasabi natin parate sa mga one-on-one coaching natin.
Simply start by thanking your ex. Pasalamatan mo siya. Hindi yung insultong pasasalamatan mo siya habang nakikita niya nasasaktan ka, mga utol. Kailangan iparamdam mo na ikaw nga po ay nakarating na sa realization. By that time, pwede mong i-appreciate ang ex mo or pasalamatan mo siya sa mga natutunan at nangyaring development mo sa naging experience mo sa kanya. Since na parang inililink nga po natin ang ating ex bilang elepante na confused at hindi alam kung ano mga mangyayari sa mga susunod na araw, mga utol, ipakita mo ito. Ipakita mo na ikaw yung magli-lead. Ipakita mo na ikaw ang mata, ikaw ang leader, ikaw ang rider. Makikita ng ex mo to bilang conviction and determination because it will literally make your ex admire you, mga utol. And kung meron kang will na bumalik ang ex mo, makakatulong ito because it's a very effective tool, mga utol, to mentally condition your ex dun sa gusto natin mangyari. Simple lang naman yung theory. Kung halimbawang negative yung nararamdaman ng ex mo sa'yo, mga utol, at tipong ang pakiramdam niya ay hindi ka rider, hindi mo siya kayang i-lead, natural, hindi susunod ang elepante sa'yo, mga utol. Malamang sipain ka papalayo or iwasan ka. Pero kung halimbawang maramdaman niyang ikaw ang kailangan niya at nandun ka na nga po sa positivity and light na yon, mga utol, pasasakain ka niya. Susunod siya sa'yo. Kasi tulad nga na sinabi ko, malakas, matibay, malaki, determinado ang ex mo bilang elepante. Pero like an elephant, takot din yan. Nalilito rin yan. Hindi rin niya alam kung saan siya pupunta. By acting as the rider, mga utol, kaya mong i-outsmart, kaya mong i-outgrow, kaya mong i-lead ang ex mo dun sa direction na gusto mo. And in order para bumalik ang ex mo, lumaki yung pag-asa na kayo po ay magkabalikan, you need to be the rider, not the slave. Tulad nga ng naibahagi ko today. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo. Suportahan, bantayan po natin at alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming